Hala. Uy. Hala. Uy. Hala. Aswang yan. Let's go. Sabi mo dati. Misericordia. Hala. May tao nga dito. Hala. Dito siya. Dito sa ilalim. Aray ko! Sabi mo dati misericordia. Hello, hello, what's up mga idol natin? Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Kumusta kayong lahat mga idol? Shout out po sa ating mga solid subscribers, mga subscribers natin at saka sa ating mga silent viewers. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Meron naman tayong panibagong vlog ngayong araw. So ako lang po ngayon mag-isa. Wala po akong kasama ngayong araw na to mga idol. Kasi po babalikan po natin yung bahay po na napakaluma na, na binabalik-balikan pa rin ng mga aswang o magjowa. Hindi natin alam na mga aswang sila. Kaya babalikan natin, no? Update po natin kung ano po ang nangyayari na doon. So sana po walang masama mangyari sa atin ngayong araw na to. Samahan niyo po ako, no? Samahan niyo po ako ngayon at sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo mga idol. So shout out, no, sa lahat ng mga nanonood ngayon. So kung bago pa lang kayo pumasok, huwag kalimutan po mag-subscribe at paki-click ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga upload natin. So ayan, hindi natin to patatagalin pa kasi naiinip na kayo. Ayan, samahan niyo na ako ngayong araw na to. So tara, sana walang masama mangyari po sa atin. Tara, let's go. So magandang araw po sa lahat. Ayan, shout out ulit, no, sa ating mga subscribers. Ayan. May nakita kasi akong drum dito. Kaya pupuntahan muna natin saglit ah. Ayun. Dito sa area na to. Uy. Tabi-tabi po. Ayan. Baka may syokoy dyan. Kasi delikado din mga idol, baka may ahas sa ilalim, no. Hindi natin alam. Kaya tubig lang pala yung laman. So ayan, napakatahimik ng area. So puntahan natin yung bahay po, yung lumang bahay, no?
Shout out po sa nag-request na i-update po natin. So ayun. So nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga viewers po natin na talagang solid mga supporters po natin. Thank you po. Sana po panoorin nyo pa ang video na to hanggang dulo. Hindi lang to, lahat po ng mga video po natin. Sa bago pa lang po nag-subscribe, thank you po sa inyong lahat. So tara, hindi natin to patatagalin pa. Kasi medyo malapit-lapit na po tayo, no? Yun. Dito tayo. So syempre mga idol, magtingin-tingin muna tayo sa paligid. Kasi unang-unang ma-encounter pa natin ay mga ahas, mga insekto, mga hayop po na mga wild. Delikado din kapag makagat tayo, no? At syempre, tingin-tingin tayo baka may mga biglang susulpot na naman. Hindi natin namalayan. Kaya alerto po tayo sa pag-vlog. So mahaba yung lakbay, ano, nilakbay ko kanina, <laughs> 2 oras. Pero hindi ako nag-video, no? Kasi kapag nag-video na ako, sus, aabutan tayo ng isang araw mga idol bago matapos yung video. Kaya kinat ko na, ano, para hindi na tayo mahabaan pa. So dito na tayo. Aray ko, aray ko. Ano yun? Parang may naapakan ako na malambot eh. Baka ahas na naman yun eh. Ay nako. So dito tayo. Malapit na tayo mga idol. Sa area na to. Ayan. Dito na tayo. So mahangin. Tapos ano, delikado nga lang dito sa bahay. Parang may tao yata dito eh. Parang may tao siguro dito sa... Parang may nakikita akong... Parang may tao dito. Tao po. May tao ba dyan? Dito tayo sa likod. Para makita talaga natin kung may tao. May tao ba dyan?
Sama ko dito mga idol. Baka may parang may nagtatago. Wala naman ako nakita. Akala ko may tao kasi parang may nagsasalita kanina. Diyan oh. Parang may nakita ako. Tara, puntahan natin mga idol. No, alam ko na marami na kayong nakita dito. So, ayan. Wala naman. Diyan ko. Wala naman. Walang tao. Pero may nakita talaga ako eh. So ayan mga idol, sa lahat ng bago pa lang po dito po sa aking channel. Ayan, update tayo dito ngayon sa bahay na to. Kasi po bahay po ito ng mga aswang. At saka nagamot na po natin ang mga may-ari po nito. So ngayon, binabalik-balikan pa rin ng mga kalahi or mga angkan po, no, ng mga aswang dito. Kasi napakalawak po ng mga bukid dito, mga bundok. So, siyempre kadalasan po ang nakatira dito. Hindi naman po lahat, pero kadalasan po na nakatira dito ay mga aswang, no? Mga basta kakaiba sila mga idol. Ewan ko lang kung mga aswang ba o hindi. Basta kakaiba sila magsalita. So, update tayo. So, tara na. Sa area na to. Wala namang tao. Ayan. Ayan mga idol. Pasukin muna natin. Ayan. Parang wala namang tao dito eh. Ayan, napakakalat. Parang wala akong naramdaman dito. Dito. Ayan. So, shout out po. Update tayo ngayon dito. Lilibutin muna natin dito mga idol. No?
Meron ba tayong makita dito? Wala naman katao-tao dito eh. Napakatahimik. Tao po. Wala naman katao-tao dito. Hala! Uy! Hala! Uy! Hala! Aswang yan! Diyos ko! Sabi mata kita ate! Misericorde! Hala! May tao nga dito! Hala! Dito siya. Parang dito sa lalim. Ay ko! Salve mater kita ate, misericorde! Aray ko! Alam ko na dyan ka lang, nagtatago ka lang dyan. Tumakbo siya doon mga idol. Ano kaya ang ginagawa niya dito? Titingnan natin. Ay, aray ko. Dito. Ano ba talaga ang nandito sa ilalim? Ano kaya ang nandito? Bakit binabalik-balikan nila dito? So nakapagtataka mga idol. May babae, lalaki, matanda. No, dito binabalik-balikan ng mga magjowa dito sa area na to. Nakapagtataka. Diyan ko siya nakita kanina. Ko sa Patris Benedicti ko sang krasik mihilok sang drako sit mitex. Adiritru satana nan gonso di mivana. Sant malakwelivas sipsi binina pibas. Baka nandito pa rin siya. Nagtatago pa rin siya dito mga idol. Hindi ako umalis dito, baka bumalik siya. Parang nandito siya eh.
Oh. Hinihingal ako ngayon sa kakahabol. So yun mga idol. Alam ko dito siya tumakbo eh. Bigla kasi siyang nawala eh. No? So yun. Uy. Ano yun? Parang may nakita ko dito ah. Parang may nakita ko dito. Wala to kanina. May tsinelas dito. Baka nandito lang siya. Alam ko nagtatago ka lang dito eh. Ayan na naman. Oh. Anong ginagawa mo dyan? So yun mga idol, bumalik siya dito. Ha? Bakit ka nandito? Cruz Santa Patris Benedicti Kasakrasit mihilok Santrakosit mihidox badi retro satana. Nanggon sodim hivana santa malakalivas ipsi binina bibas. Oh. Oh, sige, huwag kang magalit ha. Anong ginagawa mo dito? Salve mater kita te. Misericordia. Uy, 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 uy. Oh. Ano naman ginagawa niya dito? Bakit siya bumalik? So yan mga idol, nakapagtataka no. Parang bago yata ito eh. Parang bagong nahawaan. Sana kaya siya nagpunta? Hindi na siya makita. So yan mga idol. So sa lahat ng nakapanood ngayon, pasensya na kayo. Nag-obserba pa tayo. Wala muna tayong ano, nag-orasyon lang po ako mga idol para po pangontra. Pero nakapagtataka bakit binabalik-balikan pa rin nila dito sa area na to. So hindi ko po alam, kaya po dapat malaman po natin. No, dapat makahuli tayo.
Dapat mahuli natin yung mga ganyan para magtanong tayo kung bakit pabalik-balik pa rin sila dito. No? Bigla siyang nawala eh. Oh. Ano yan? Parang nandito lang siya. Pasensya na kayo mga idol ha. Hindi natin nahuli. Hindi natin nahuli. Talagang ano pa, obserbasyon muna natin. No? Nag-obserba muna ako mga idol. No? Wala na siya dito eh. Wala na dito mga idol. Saan kaya siya nagpunta? Wala. Uy. Bakit nawala yung tsinelas dito? Nawala yung tsinelas. Sila. Wala na din. Bigla siyang nawala mga idol. Alam ko babalik ka dito. Alam ko babalik ka dito. Mga lahing, mga angka ng mga aswang sa area na to. So yun mga idol, kumpirmado po na iba na naman po ang may ano dito, no. Nakita natin kanina, lalaki pero medyo mahaba yung buhok niya. Kakaiba, no? Hindi kagaya ng dati nung na-encounter natin dito, may babae yun. Mga magjowa ng aswang sila. So ayan mga idol, no? So hindi muna ako magtatagal dito kasi ako lang po mag-isa. So pasensya na po kayo na dismaya kayo kasi po hindi natin nahuli at hindi, siyempre po nag-obserba muna tayo kung ano po ang kanilang kakayahan, no? Pero natakot po siya sa ating orasyon. Kaya ang gagawin po natin dito mga idol, babalik tayo dito at magmanman tayo para kung sakaling mahuli natin, tatanungin natin. Marami po sila dito mga aswang, mga angkan. Kaya pagsamantala munang aalis ako dito mga idol, no? Hindi ako magtatagal dito. Wala na. Wala na akong naramdaman. Nawala yung tsinelas ba?
Alam ko nandito lang yun eh. Alam ko nagtatago lang kayo dito. Ha? Ayaw na magpakita kasi araw ngayon. Mahuhuli at mahuhuli ko rin kayo. No? So yan mga idol. Alis muna tayo dito ngayon pagsamantala. Ayan.